Magandang gabi, Dre.
O, Dre.
Dre, may tatanong lang sana ako, Dre.
Go, Dre.
Hmm. Dre, ano? Kasi yung girlfriend ko, naipaghiwalay na sa akin nakaraan last week.
Mm.
Hmm, tag dito. Hmm, ah, eh, hindi ako pumayag.
Mm.
Tapos ngayon, gusto ko makapaghiwalay. Siya naman may ayaw. Ang dapat kong gawin?
Ngayon, siya naman ang ayaw.
Hindi ko lang gagawin. Mm, Dre.
Ay, nako. Ang gulo naman pala niyan. Babae na yan. Ano gagawin natin? <laughs>
Ewan ko, Dre.
Ay, nako. Ano nga ulit? Para malinaw, linawan mo.
Kasi, nakaraan, may paghiwalay siya.
Hmm. Nakipag-iwalay siya. Tapos ngayon,
Ako naman, siya naman may ayaw.
<laughs> parang pareho lang ah.
Ang gulo.
Siya naman, ikaw naman may gusto makipagbalikan, pero siya naman ayaw.
Mm.
Eh, ganun din. Siya rin nakipag- <laughs> siya rin nakipag-iwalay eh.
<laughs> Hindi, ako pala yung may ayaw ngayon. Ako pala may ayaw ngayon.
Parehas lang.
Talaga <laughs> ayaw kanya.
Ayaw ka talaga niya.
Nililito mo ako, Dre.
Ikaw ang nakakalito eh. Dapat sa'yo, bagsakan ka na isang tugtog na malupit eh. Gusto mo yan? Bagay sa'yo dahil magulo ka eh. Kausapin mga yung mga, tapos yung mga kausap ko, mga cowboy dahil magulo ka eh.
Dre, iba na lang tanong ko. Ayaw mo ko sagutin.
Hindi, teka lang, teka lang. Eh, ganun nga minsan eh. Minsan may mga nagpapakipot. Di ba?
Mm.
Dahil minsan, ay mo, baka hindi mo rin nagagawa yung mga gusto mo. Mga gusto niya. Tapos ngayon, nung hindi kayo talaga magkakasundo pag ganyan kasi nga, hindi pa kayo nasa tamang panahon siguro o nasa tamang edad kaya pa iba-iba kayo ng isip. Nan, mag-aral ka na lang muna mabuti.
Maayos naman, Dre.
Maayos eh.
Mm, taas nga grade ko, Dre.
Hmm, ibig sabihin mo, pag mataas ang grade, may karapatan na mag-girlfriend?
Hindi, Dre. Eh, inspirasyon lang naman eh.
Ano?
Inspirasyon.
Inspirasyon daw.
Oh, sige, okay lang naman. Pero paano yan? Eh, nagkakaproblema ka ng ganyan, baka maapektuhan ka.
Hindi, hiniwalayan na.
Hiwalayan ka na. Ano pa? Ba't pipilitin mo pa siya? Maghanap.
Oo nga, Dre. Eh, yung kasi nabasa mo, yung sinabi mo kanina, huwag pipilitin yung ayaw.
Maghanap.
Hmm.
Mm-mm.
Palayain. Narinig ko yun.
Oh.
Oh, ngayon naman, yung parang gusto ko na siyang palayain, siya naman may ayaw.
Ayaw, ayaw niyang palayain mo siya.
<laughs> Ay, ako naman ang paghiwalay kasi nga yun yung gusto niya. Ngayon naman, may ayaw niya na.
Oh. Pa, magulo ka nga <laughs> talaga.
Magulo nga sila. <laughs> Magulo sila. Silang dalawa.
Magulo kayong dalawa. Pinalaya, bumabalik. Bumalik, pinalaya, <laughs> bumalik, pinalaya.
Ang gulo ng relasyon.
Ang gulo, kita mo? Hindi healthy. Oh, kita mo ikaw natatawa ka rin kasi ang guguluhan ka na rin.
Di ba?
Mm.
Kaya mag-isip-isip ka. Pag handa ka nang pumasok sa isang relationship, dun ka mag-umpisa ulit. Di ba?
Mm, Dre.
Panibagong yugto.
Panibagong yugto ng buhay. Pwede ka rin mag-abroad. Kung gusto mo mag-aral. <laughs> Hindi, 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 hindi. Huwag ka mag-abroad. Dito ka lang, ha?
Mag-aral ka muna.
Mm.
Mag-aaral ka mabuti, tapos makakahanap ka na ng babaeng magmamahal sa'yo. Okay? Huwag mo masyadong...
Mm. Dre, isa pang tanong.
Hmm.
Saan nagsimula si Santa Claus?
Hindi ko alam eh. Diyan lang yan. <laughs>
Libro mo.
Teka lang, ha? Wait. Tinanong na to dati sa akin eh. I'll open my book to The History of Christmas. Ma ay, Mister Christmas. Ay, si Father Christmas pala ang totoong pangalan ni Santa Claus. Santa Claus. Ano lang pala to Santa Claus? Dati lang pala tong ano, nagbabuy and sell. <laughs> Nagbabuy and sell lang pala to ng mga ano, mga hubcap. Mga hubcap ng kotse. Mm. Tapos, nung wala nang kita, nagbukas ng junk shop. May nagsangla sa kanya ng sleigh. Sleigh.
Yung sinasakyan ni Santa Claus.
Oo, sinasakyan. Tapos, uh, yung kabilang lote na hindi niya mahulug-hulugan, ay, na hindi mabayaran sa kanya yung kapitbahay niya, binentahan, binigyan siya ng kapalit na anim na reindeer. Ngayon, eh, mag, parang nag-trip siya. Sin- nilagay niya sa sleigh. Pinaandar niya. Namigay siya ng mga laruan. Una nga, mga alak daw binibigay nito ni Santa Claus. <laughs> Oo. Yan. Yan si Papa Christmas. Kaya, dati daw to, Santa Claus, iniikot niya yung lugar. Paparada siya sa isang bahay ng kaibigan niya, makikipag-inuman. Pag nalasing, nalilipat na naman. Pag nalasing, nalasing na, iuwi na siya ng reindeer. Tapos paglasing pa, pag yung nagsuka, yung reindeer din ang kumakain ng mga suka. <laughs> Yun lang, ang sabi rito. Santa Claus, oh.
Kay Jobert, kapatid ko inaaway ako, kinukontra ako.
Na?
Papa Jack daw, eh ako Kuya Jobert, ako solid.
Ay, kayong dalawa mag-away kung anong gusto mo, kung, patu- kung anong kung saan ka masaya, doon ka. Wala man kami sinasabi, di ba?
Hmm.
Basta welcome kayo rito.
Oo nga, Dre. Eh.
Kung gusto niyo tumawag sa amin, kung nag-enjoy kayo, welcome po kayo sa amin.
Kinokontra ka ng ate mo?
Kapatid ko, Dre.
Ay, yung kapatid mo?
Hmm, malay mo, masagot kung nandun, kung matanong, tanungin niya kung sino si Santa Claus doon, malay mo, masagot, di ba?
Oo nga, tanongin mo raw dun si Santa Claus.
Hmm, kung kayang sagutin doon, welcome, di ba? O dito, sinasagot namin.
Oh, hindi masasagot ni ano yun.
Ewan ko lang po, basta dito tayo, intindihin natin yung tawag natin dito, di ba?
Oo, Dre, solid yan.
Hmm, salamat sa'yo. Salamat na rin sa ate mo at nakikinig siya ngayon sa amin. Sa I F M, siguradong.
Enjoy ka.
Tanong mo kay Kuya Jobert. Yan.
Yan. Mabuhay si Santa Claus.
Mabuhay ang taga.
Buhay dito. Dito kami, masaya kami dito. Welcome kayo kung tatawag kayo. Araw-araw, gabi-gabi, nandito kami para maglingkod.
Dito sa pitong sa tabi ng
Yan. Yan naman ako.
Gusto ko itong batiin, Kuya Jobert. Lagi itong nakikinig sa atin itong mga to.
Sino yan?
Taga Blumentritt. Gabi-gabi po, nakikinig.
Trip.
At uh, yan ay si Sherin din. Ayan, maraming salamat po. At uh, si Carol Vivian Bakuli, nakikinig sa atin. Sweet Dreams daw mula kay Bricks at uh, mga taga Broadway Q C. Binabati si Baby na nakikinig din. Mula yan kay John Michael Abordo, may Fanya.
Hmm. Eh, si ano, Darwin. Nagpapabati si Darwin. Binabati niya si mama ko, si Christina, pati si ate ko, si Kal, ano? Si Kalay? Si Kalay.
Mm-hmm.
Nakikinig daw sila, nakasakay sila sa kotse, bumabiyahe, pauwi, galing airport. Salamat daw. Maraming salamat din po sa mga sumusuporta sa amin. At nakikinig gabi-gabi, si Kisha. Binabati ko rin si Kisha. Nakikinig ngayon, si Carl, Tel, Paulo, Jude, Heron. Maraming salamat po sa pakikinig. Happy listening.
At ang D W S G K at si Mamsi nakikinig sa atin. Di daw sila makatawag-tawag, ah, hindi sila makapasok-pasok sa telepono. Pasensya na po, eh, una-unahan lang tayo.
Kaya, pasensya na po. Una-unahan lang po tayo dahil hindi pa kayo makakapasok talaga dahil nakababa pa to. Ngayon, pasok na! Binaba ko na.
five eight four, five five four five.
five five four five, itanong mo kay Kuya Jobert!
Sa I, I, Siguradong
M. N, enjoy.